Take a minute, let's mismanage our time. It's getting hot up in here, but I'm
Napagdesisyonan ng magsyotang ito na magjogging sa isla, ngunit nagdalawang isip at pinili na lang mag-hike sa Mount Tagapo. Madilim pa ay sinimulan na nilang umakyat, ngunit hindi pa nakakalayo ay gumawa agad ng eksena ang babae. Mukhang nagugutom na ang sapatos niya. Palibhasa ay matagal na rin hindi nagamit at may kalumaan na rin kaya humiwalay na ang swelas ng sapatos. Buti na lang at may dalang arm sleeves ang lalaki, gagamitin niya sana to para iwas sa makakating talahib sa Tagapo. Naitali niya ang sapatos gamit ang kanyang arm sleeves. Napakahusay talaga at sobrang madiskarte ng lalaki, kaya in love na in love sa kanya ang babae. Inabutan na rin ng liwanag sa trail ang magsyota. Mukha namang effective ang ginawang remedyo sa sapatos at tatagal hanggang summit. Sa ganitong dry season ay tunay na makikita mo ang epekto ng init sa mga damo at ilang puno patungong Tagapo. Kung umakyat ka noong mahal na araw sa Tagapo ay malamang naupo ka rin dito sa upuang kahoy na to, habang nanginginig ang mga tuhod at inuubos mo na ang baon mong tubig habang sinasambit na hindi ka na uulit next year. Swerte ka naman kung mamimit mo ang matagal mo nang nawawalang kuya sa gitna ng gubat dahil bihirang experience lang to, sana ay dumami pa sila kasama ng ilang panghayop gaya ng buhaya, elepante at dinosaurs. Sobrang natuwa din ako sa mga maliliit at kulay berdeng mga bulaklak na to na nagsisimula ng bumagsak mula sa matataas na punong kahoy na to. Pa-comment na lang if alam nyo ang tawag sa bulaklak at punong kahoy na ito. Mapapawaw ka naman talaga dahil sa ganda ng Mount Tagapo. Bihira sa isang bundok ang nag-offer ng 360-degree na views. Mula sa summit ay tanaw mo ang Mount Sembrano sa Pililla, Mount Banahaw sa Laguna Quezon, Mount Makiling sa Batangas Laguna at kahit ang Tarak Ridge sa Mariveles ay matatanaw kung may clearing. Ang taas pala ng Tagapo ay halos apat na Godzilla.
Take a minute, let's mismanage our time. It's getting hot up in here, but I'm focused, your mind. There's only one thing, baby, that I really need to know. Down, up, up, down, come on, baby, let's go. You were worried about him, don't know where that he's been. You know I'll be your friend, turn it up again. Baby, I'm on your side, no, you can't let it slide. Take him off of your mind and let's take a ride. Got me feeling some type of way. I know you must feel it too. I'm here to stay. Okay. Got me feeling some type of way. I know you must feel it too. I'm here to stay. Okay. Okay.
There's only one thing that you know that you need. He's on your mind, but he's nothing to me. Don't be haunted. No, you need it, want it. I'm your option, and I'll keep it honest. You were worried about him, don't know where that he's been. You know I'll be your friend. Turn it up again. Baby, I'm on your side. No, you can't let it slide. Take him off of your mind and let's take a ride. Got me feeling some type of way. I know you must feel it too. I'm here to stay. Okay. Got me feeling.